Yan o.
Nagsabi ka pa kasi. Malaki na bigyan mo.
Isang mapagpalang araw po mga papa. Yan nga po at birthday ng aking panganay. Ayan, at ito lang po ang aming lulutuin. Maglilitsyon tayo ng ulo ng baboy. Yan, salamat nga po pala kay Chef Angel Kitchen. Yan, dyan ko po ah, nakita kung paano magluto ng litsong ulo ng baboy. Kaya yun pong gagayahin natin. Ito na po yung ating mga rekado. Yan, meron tayong celery, sibuyas at bawang. Ayan. At meron na rin paminta. Nasaan yung paminta?
Nandun po.
Meron na rin tayong pamintang buo at lagyan din natin ng four cubes. Ayan. Magpapakulo lang tayo ng tubig para ito ay ating papakuluan sa ilalaga muna natin bago natin i-oven. Yan, gagayahin ko po yung turo ni Chef Angel Kitchen. Ayan. Yan po ang ating oven. Yan nga po mga papa, pinapakulo na natin yung ulo ng baboy. Yan ating ililitsyon sa oven. Yan.
Zero, six, six, seven.
Kalahating oras tayong magpapakulo, tapos babalik rin natin para naman makuluan din itong kabila. Ayan. Ayan na nga po papa, mga papa, nabaliktad na po natin. Ayan ang ating ulo ng baboy. Ayan na nga po mga papa, nahango na natin yung ating panglitsyon na ulo. Ayan. Ayan na siya. Pinakulo na natin sa may uh, timpla na mga sibuyas, bawang, celery, pamintang buo, at nilagyan na rin natin ng four cubes. Ayan. Yan naman po ay hintayin natin lumamig bago natin isalang sa oven. Ayan. Ayan nga po mga papa, yung ating nilaga na ulo ng baboy. Ayan. At ating lalagyan ng toyo. Akin na toyo. Akin na.
Suka daw. Suka, pinapabili sa'yo.
Ah, makan mo ito at i-ano natin.
Mm.
Lagyan natin ng tuyo itong ating i-oven na
Ayan na guys. Ano? Sabi mo sa ilong.
lechong baboy. Ulo ng baboy.
Ulo ni Nonoy. Dapat nag-ano ka ng bra.
Mamassage natin ng, hindi, ganito lang to, ng tuyo. Yan lang talaga siya. Ito po yung paraan ng paglilitsyon ni Chef Angel Kitchen. Sa kanya ko po napanood itong paraan na ito, na tuyo yung inilalagay sa ulo ng baboy. Ayan.
At itong ano po, lalagyan din natin. Yan, para manuot sa mga butas-butas yung,
Hindi, ganito lang yun. one fifty.
yung tuyo.
Ano ba?
Ayan.
Ito? Laki? Oo. Parang bata. Ang ganda ng baril.
Yan nga po mga papa. Ngayon naman ay lalagyan natin ng foil itong kanyang tenga. Yan, sa dalawang tenga lalagyan natin ng foil. At itong kanyang ilong para hindi agad masunog. Ayan. Babalutan natin siya ng foil. Kasi po ito yung unang masusunog pagka hindi natin nilagyan ng balot. Ito ay mamaya natin tatanggalin pagka malapit na siyang maluto. Ayan. Ganyan siya mga papa. At dito na po natin ilalagay. Ayan. Dito natin ilalagay kasi po itong hindi pwedeng nakalapat sa ibaba. Kasi yung mantika niya saka masusunog agad. Kailangan nakaangat siya.
Busit. Tanggal lang.
Ayan.
Paano?
Ayan mga papa. Ngayon naman ay ilagay na natin sa oven.
Ano na?
Ayan ang ating oven.
Ginagawa ko na
Oh.
Walang ano ah.
Panihil.
Ayan. Doon natin muna siya ihaharap.
Walang side nila.
Hindi na natin. Ayan. At ang, to, ang ano po natin, ang ating apoy. Ayan. May na lang ang ating apoy na inano. Ang ating ano, ang ating temperature ay one hundred
two hundred.
ato, alam ba yung taas?
Opo.
two hundred fifty. Ayan. I-oven po natin ito ng apat na oras. Pero sa loob ng isang oras na hindi natin bubuksan, ating sisilipin.
Ayan nga po mga papa. Silipin natin yung ating inuubi na ulo ng baboy. Ayan po siya. Para mas maliwanag. Ayan.
Ay, amay!
Ayan. Meron pong foil yung bandang ilong, saka yung dalawang tenga. Ayan. Ayan. Yan po ay nakaisang oras na pong nasa oven. Ayan. Ayan po mga papa, sa haba-haba ng oras. Ayan po yung ating lechon na ulo ng baboy. Ayan. Luto na po siya. Ayan.
Marami na yan.
Luto na yan. Oh.
Damihan mo na. Hindi, ikaw lang mo.
Luto na yan mga papa.
Kaya ka, ha? Malaki Nagsabi ka pa kasi.
Yan oh.
Malaki na bigyan mo.
Hmm. Yan po, maraming maraming salamat po kay Chef Angel Kitchen sa kanyang turo kung paano magluto ng lechong sa oven ng ulo ng baboy.
Nonoy, daya mo.
Ayan, muli po, happy happy birthday sa aking mahal na anak na si Kuya Ken. Kuya, happy happy birthday. Happy twenty-one birthday.
One.